What's up mga Lodis? Kumusta kayo? So for today's tutorial mga Lodis, may bagong update na naman si Meta or si Facebook mga Lods about sa ating mga copyright sa ating mga reels. Dito sa bagong update na ni Meta mga Lodis, so di ba dati pag nagre-reels tayo tapos naka-copyright mga Lodis, either i-delete natin yung ating mga reels or mag-shared revenue tayo or mag-dispute tayo. So dito sa bagong update ni Meta mga Lodis, maganda to mga Lods kasi pwede na po nating palitan yung mga naka-copyright na background music sa atin nang hindi na po natin dinidelete yung mga content or yung mga reels naman natin. So ganito lang po ang gagawin nyo para palitan po yung mga naka-copyright na reels nyo. Hindi nyo na po kailangan i-delete pa. Ang gagawin nyo lang po, ganito lang po, sundan nyo lang po ito. Dito sa inyong mga account mga Lodis, pumunta lang kayo dito sa tatlong slash. Yan. And then pagdating nyo dito, pumunta lang kayo dito sa profile. Tapos dito Lods sa profile nyo, pumunta lang kayo dito sa more. Minsan Lodis, reel ang nakakalagay dyan. Minsan naman, nandito yung reel mo sa more. Ayan, open natin yan. And then, piliin mo lang po dyan yung reel niya option, button. Ayan. Tapos, scroll up lang po natin, lalabas dito yung mga reel videos natin. So dito mga Lodis, hahanapin natin dito sa reel natin yung may copyright. So para malaman po natin yung kung anong video ang may copyright dito sa reel natin mga Lodis, ganito lang po ang titingnan nyo. Ayan, kung makikita nyo po, yan. Yan pong parang speaker na yan, naka-X po. Pag po yan naka-red at nakaganyan pong may X, ibig sabihin po naka-mute yan. Ibig sabihin naka-mute po ay may copyright po yung ginamit mong background music. So kaya po, mostly dyan sa mga yan, shared revenue or piniplay siya ng walang music. Kaya po naka-copyright po. Ang gagawin po natin yan para matanggal yan, i-open lang po natin. Yan, i-click po natin. So siyempre po, dahil ka-unmuted siya, sabi dito, hindi daw siya no longer available na yung audio ko, kaya hindi na nag-play, and then may copyright po siya. And then dito po, para po matanggal, mapalitan po yung mga audio or music natin na ginamit, click lang po natin tong tatlong dot na yan. Ayan, click natin yan. And then lalabas po dito sa replace audio. So dito po, hindi lahat po nagkakaroon nito kasi meron akong iba ditong wala pong ganito. So hindi ko pa po alam, hindi pa natin na-discover yan. So i-discover pa natin yan soon kung bakit yung iba mayroong mga replace audio, yung iba po wala. Siguro dahil po nakapag-dispute ako sa audio na yon. Kasi yung iba po, dinispute ko talaga yun kasi yung mga music naman po na ginamit ko ay hindi naman po talaga copyright. So dito po, para mapalitan po siya, ang gagawin nyo lang po, ayan, i-click mo yung replace audio na yan. Click mo po. And then dito, mapapansin mo, when audio is no longer available, your reel can't be viewed by others. Yan po. Kasi po yung audio po na ginamit ko dito pa ay hindi na po available dito sa Meta. So baka tinanggal na po ni Meta kaya hindi na po naging available. Or pagkakatanda ko po, iba dito dinispute ko, di ko lang po masyado matandaan. So dito po, hindi na po available yung aking audio kaya po hindi na siya nagpi-play, hindi na pa ma-view siya ng iba. So ang gagawin po natin, i-click po natin itong continue na yan. Ayan. Click natin yan.
And then dito po, hanap po tayo ng mga non-copyright music. So, ang gagawin nyo lang po para po ma-replace nyo yung audio dun or yung background music, i-click nyo lang po, hanapin nyo lang po dito. Kung hindi po, i-search nyo po dyan. Kung hindi nyo pa mahanap po yung mga background music po na gusto nyo gamitin. Ayan, katulad po niyan, ayan, gusto ko siya gamitin, i-click ko lang po siya. And then dito po, kung mapapansin nyo po, yung pong may star na yan, ibig sabihin po yan, yan yung mga free to use, okay? So kung gusto nyo pong baguhin yan, katulad niya na hindi po nakaabot doon sa may star, minsan po naka-copyright yan, okay? So pag nagpipili po kayo ng mga audio na wala pong ayaw nyo makopyright, ang gawin nyo po, piliin nyo po yung may star na yan, ayan. Yung mga recommended po, katulad po niya ay isang star na yan, gagawin ko lang po ganyan. Ilalagay ko po siya dyan, click ko yan, ganyan, click mo yung star. Tapos po, yan po ay mga walang non-copyright. Kaya po naka-copyright po yung mga ganitong audio kasi po nilalagay po nila sa iba, ina-adjust po nila sa ibang duration. Kaya po, kasi po ito lang po ang sinasuggest ng owner na pwede natin gamitin para free po ang ating mga gagamitin audio. So para po maging free ang inyong mga audio, click mo yung star na yan. And then po, i-update mo po itong audio na yan, update audio, ayan. So dito po, i-click natin itong ulit update. And then po, dito po, marireplace ang audio is being updated. Okay po? So dito po, mababalik po tayo dito sa ating reel. So kung mapapansin nyo po dito, this reel has been edited. Ibig sabihin po, edit ko ang reel ito sa pamamagitan po ng pag-replace ng audio ko. So dito po, ayan po, nakikita nyo rin po, pinalitan ko na yung aking background music. So pwede na ulit siyang mag-play. Ayan. Pwede na po ulit siyang ma-place yung aking reel. So ibig sabihin po, pwede na po siyang ma-view kung sino man po ang gustong mag-view ng aking reels. So dito po, minsan matagal po mag-update to. Magantay na lang po tayong ma-review ni Meta. Kasi bago pa lang naman po ang tools na to, kaya medyo delay pa yung mga update na ganito. So wait lang po natin hanggang sa mawala po yung sign ng copyright dito sa ating, ayan po. Okay po? So ganun lang po pag replace ng audio, pagtanggal ng copyright sa ating mga Reels video mga lodis. So sana po nakatulong. Kung may katanungan ka po, i-comment mo sa comment section ng video na to at sasagutin natin yan sa abot ng ating makakaya. Hanggang sa muli, much love, God bless.